Petisyon para sa writ of kalikasan kaugnay sa flood control inihain sa Korte Suprema. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peñaflorida.
R M N Live Report.
Naghain ng petisyon sa Korte Suprema ang ilang mga abogado at mga environmentalist laban sa mga matataas na opisyal ng gobyerno upang ipanawagan na maglabas ng writ of kalikasan. Ayon sa isa sa petitioners na si Attorney Ariel Inton, bilyon-bilyong pisong halaga ng pondo ang nasasayang, gayong hindi naman natutugunan ang problema sa pagbaha.
May mga uh, uh, substandard na mga proyekto, mga flood control project. Meron silang mga uh, ghost project. Pero nakasingil na sila, di ba? Yung pera, napaghati-hatian na. Ngayon, pag napansin po natin, bawat taon, no, kada taon, sa national budget, meron laging na, naka-insert for what we call uh, flood control projects. Pero meron ba tayong national na flood control project? No, tila wala.
Hindi na rin niya kailangan pampondohan ng flood control projects sa susunod na taon, lalo't may mga pondo nang inilabas pero hindi ginamit naman ng tama. Kaya sa ngayon, dapat i-back job o trabahuhin muli ng contractors ang kanilang mga proyektong palpak o kaya naman ay guni-guni lamang.
Ano kung hindi nangyari ito ngayon? Dilulusot na naman yung bilyon-bilyon piso sa twenty twenty-six budget. Di ba? At pag lumusot yon, may paghahatian na naman. So ang amin, eh kailangan mapigil to. No? So hiniling namin, no, as I said, sa isang uh, salita, i-backjob nyo to. Hindi na natin kailangan na pondohan pa ng pamahalaan yung ating uh, mga flood control project o yung National Flood Control Project dahil napondohan na yan ng maraming taon pero hindi nyo ginamit ng tama.
Respondent sa petisyon ang Office of the President, Senado, Kamara, D B M, D P W H, D E N R, M M D A at mga L G U, kasama na rin ang mga kontraktor na may kinalaman sa flood control projects. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, TatakRMN.